Manhid. Ang dami nagsasabi kasi nerve na pinakita natin eh, manhid kamay, manhid leeg, manhid likod.
Mhm. Okay. Aha. Likod, oo, oo.
So paano natin malalaman yung manhid saan galing? Nerve ba? Artery ba? Muscle ba?
Mhm.
O nervyos lang? Ano ba itong manhid? O, pwede ka, sama siguro yung manhid sa ulo o sa batok.
So, dito, ulo.
May minsan manhid yan eh.
Oo. Minsan, pag may mga arthritis dito, no? Okay, yung changes sa buto, naiipit yung nerve, no? So, yung sakit dito, mag-shoot down, titigas yung muscle, no? Shooting down, tapos pwedeng manghina itong kamay niya, no? So, usually, yung neuropathic pain ang tawag, merong burning pain, shooting pain, kuryente, parang manhid. Yun ang kuryente, shooting down.
Parang kuryente.
Kasi, shooting down to the distribution of the nerve, no? Pwedeng kuryente, ngalay, parang ice, yung ganon.
So ito, pag masakit ang leeg mo, lagi nagko-computer, o may injury.
Oo, oo. Mm. Pwedeng muscle din lang. Pero kung naramdaman yung sinabi ko, yung shooting down pain, nerve na yon. Pwede rin dito sa likod, no?
Marami rin dito sa likod.
Oo, kasi halimbawa may mga problema sa disc, yung likod, no? Ipit yung nerve, pababa dyan yung sakit. Low back pain, pababa. Oo, yung sakit.
Oo.
Treatment.
Yes. Pag naipit, ano bang mga treatment nyo dito?
Mm. So una, kino-confirm, ano, pwedeng ang MRI ang best, pero kung hindi kaya, pwedeng X-ray, tingnan ng anatomy, no? Kung ipit yung nerve. Ang treatment, pwedeng X-ray, pwede, pero ang confirmatory, yung MRI talaga.
Pwedeng x-ray lang dito. Oo.
And then, kung naipit, depende kung malala yung ipit, no? Baka tapos mahina na ito, is-surgery yon, no? Kasi grabe yung ipit. Pag mild lang naman yung symptoms, hindi masyado yung ipit, pwedeng physical therapy.
Oo. Oo. Kaya nga sinasabi ko, <laughs> gagawin natin yung mga exercises, di ba, para lumuwag itong mga ipit.
Oo.
Pakita na rin natin, Doktora Epi Dandan, yung itong ipit dito sa likod.
Oo.
Ito yung ipit. Oops, sorry.
Ay, sorry, sorry.
Okay.
Oops, sorry.
Yan, nahulog yung isa. Pakita natin.
So, ito yung lumbar natin, yung likod natin, no? So, makikita mo may disc, ito yung vertebral body, disc, vertebral body. Pag nag-side view, makikita mo, lumalabas yung nerve dyan.
Yan.
Okay?
Bali, ito yung likod natin to.
Likod.
Likod.
Pag hinawakan mo yung likod natin, mahahawakan mo yung spine, no?
Oo.
Ito sa harap, hindi mo mahawakan kasi may tiyan tayo, no?
Oo.
Kung halimbawa, itong disc na ito, malambot kasi ito, no?
Yeah.
Lumiit na, nagkikiskisan yung dalawang buto, yung highway ng nerve, ano, maiipit, liliit yung highway ng nerve. So sasakit, magkakaroon ng sakit sa likod, pababa sa paa. Okay?
So, anong gamot natin para dito sa mga manhid? May gamot ba na binibigay?
Oo. Oo. <clears throat> Meron, para sa neuropathic pain, pwede yung mga gabapentin, yung pregabalin, no? So, pwedeng, kung hindi malala yung ipit, no? Pwedeng physical therapy. Pero pag malala na, grabe na yung ipit, no? Mahina na yung paa, manhid na, grabing sakit, o operahan na to. Okay?
Anong operation to? Laminectomy?
Laminectomy.
Delikado ba yon?
Luluwagan, hindi naman, luluwagan yung space.
Meron ding mga slip disc, di ba? Ano yung slip disc?
Oo. Ibig sabihin, ito disc, nag-slip papasok. Ibig sabihin, ito malambot to.
Nag-slip.
Parang toothpaste malambot, di magsaslip sa likod, naipit yung nerve. Kung dun sa taas naman, sa L1, wala na kasing spinal cord. Halimbawa, thoracic, nag-slip sa likod, ipit yung spinal cord dito, di paralyze yung paa.
Oo.
Sa mga cases niyo, Dr. Epi, ano yung pinakamaraming cause bakit nag-slip disc? Bakit sila na-slip disc?
Yung <clears throat> nagbubuhat, no? Mararamdaman nila parang nag-click, no? So, oo, may clicking sound.
Ah, may click yun.
Yun ang ni-report nila. Ay, nako, nagbuhat ako ng tubig o sobrang bigat. Sumakit bigla yung likod.
Nag-click, nabali na yon.
Oo. Maaring ito gumanon, no? Yung
Pag nag-click, ito pala nagki-click eh, nabali na.
ito, pag gumalaw tayo, ito, no?
Nako, bali na.
Ito, naipit ito, no? Yung highway ng nerve lumiit, naipit siya.
So, buhat lagi. So, ingat pala sa pagbubuhat.
Pwede rin pag naaksidente, na natumba, napaupo, na gumanon yung buto.
Ah, pag upo din, nahulog, di ba?
Oo, yung pag na-slide sa stairs, oo, tas biglang napaupo yung matatanda.
Hulog sa hagdan. Naku!
Oo.
So talagang prevention talaga, ingat. Tapos anong meron bang exercise para lumakas yung mga likod or
<clears throat> Exercises meron din, no? May mga ituturo yon ng rehab.
Oo.
Oo.
Tapos last na lang sa manhid, yung mga may diabetes na mamanhid din yung kamay, paa, o ano bang gamutan?
Oo, oo. Oo.
May pwede bang treatment para mapabagal yung pagkamanhid?
Mm.
Pag diabetic, di ba, laging ganun eh, kamay, paa.
Oo, oo. Oo, oo. So, hindi lang kamay, paa, kahit yung likod nila may mga shooting pains, pati ulo, no? Dahil nasira yung nerve sa taas ng blood sugar. So, importante, pababain lang yung blood sugar. Tapos, bigyan ng mga gamot, gabapentin, pregabalin. Oo.
May tulong ba tong gabapentin, pregabalin? Gaano katagal binibigay?
Yung iba, minsan matagalan, minsan years and years, kasi nandun pa rin yung manhid, no? Pag nawala ng manhid, pwedeng ihinto na yung gamot.
Hmm.
Oo.